Hi guys. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo guys. At andito tayo sa Canlubang, Laguna, sa may IMall. At buwan din na nakabalik tayo dito sa may IMall Canlubang. At sinamahan ko lang guys yung asawa ko dito. May maning dito sa may IMall Canlubang. At ito yung panahon ngayon dito sa Canlubang, Laguna. Sobrang init na naman at tirik na tirik ang araw. Napakaganda rin ng mall na ito sa Canlubang. At kahit na probinsyang probinsya ay dinarayo ng mga kababayan natin. Maraming mga nagpupuntahan dito sa IMall. Dito kasi sa Canlubang, ito po yung nag-iisang mall na napakalawak. Ayan po ang kakaibang mall dito sa Canlubang. At shout out sa mga viewers natin dito sa Canlubang, Laguna. At may nabuwal na punong kahoy, oh. Siguro nung kasagsagan ng ulan nung nakaraang linggo na may bagyong Emong ay nabuwal itong punong kahoy na to. Tulad din ito ng kuwan ito, yung kahoy na yan na sobrang lago. Sayang at nabuwal. Ayan. Maraming mga nadaan din dito na mga nakamotor, mga tricycle. Ayan po ang view dito sa Canlubang IMall.
Ito naman yung mga nagugutom ay may Jollibee sa labas ng mall. At yung pinakadulo naman ay Chowking. Magkatabi lang yung Chowking at saka Jollibee. Yan, marami na rin pinagbago dito sa Canlubang, Laguna. At maraming mga nagpupuntahan din ng mga nagsha-shopping. Dahil dito sa Canlubang ay ito lang ang nag-iisang mall na malapit at nagigitnaan siya. Kaya yung mga nagsha-shopping ay dito na nagpupuntahan. Kasi yung Llanas at saka SM Calamba ay medyo malayo-layo pa rito guys. Kaya dinarayo din ng tao dito sa IMall. Yan, napakaganda ng view dito sa Canlubang. Probinsyang probinsya pero napakasarap sa pakiramdam kapag nakakapunta tayo rito. Akala mo ay nasa province ka rin dahil napapaligiran ng mga malalaking punong kahoy. Ayan po. At itong punong kahoy na to nung nakatayo ito ay hanggang narito yung pilahan ng mga tricycle. Nasa lilim ng kahoy pero ngayon ay naroon na sila nag-uumpukan. Ayan sa dulo. At gagawi tayo doon sa bandang unahan. At kuhanan natin ang ibang mga view at paligid dito sa malapit sa IMall. Yan. Ipapakita ko sa inyo mga kaisarugman ang kagandahan ng lugar ng Canlubang, Laguna.
At shout out sa mga bago nating kaibigan sa YouTube at yung mga bagong kaibigan natin na nag-subscribe sa ating YouTube channel ay dumarami na po ang ating mga kaibigan. At taos puso tayo nagpapasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa ating YouTube channel. At sa masugid natin at sa matatalik na kaibigan. Ayan. Magandang hapon, magandang gabi, magandang tanghali, magandang umaga na inaabot ng aking YouTube channel. At sa mga kaibigan natin na mga OFW. Ayan, kumusta kayo mga madam, mga sir? Sana ay nasa maayos kayong kalagayan na pinapanood ang ating video dito sa Canlubang IMall. Ayan nga oh. Nabuwal pala talaga yung punong kahoy, ay yung katawan niya. Yan. Parang pinilipit. At tatawid tayo dito sa kabila. Titingnan natin kung bakit nabuwal ang punong kahoy. Natumba, natumba pala. Ayan. Tingnan nyo mga kaisarugman, oh. Yung pinakapuno ay parang pinilipit. Pinilipit. Ito yung kasagsagan ng malakas na ulan at saka may kasamang hangin. Kahit nga hindi tumama si Bagyong Emong dito nung nakaraang linggo, ay maraming perwisyo na iniwanan. Baha. Kaya yung buti natin na governor dito sa lalawigan ng Laguna ay nagdeklara nga state of calamity. Ayan, para yung mga gustong mag-loan sa Pag-ibig ay makapag-loan. <laughs> Isa na po si Isarog Man ay nagbabalak mag-loan. Ayan, napakaganda dito sa Canlubang, nakakamiss pasyalan.
At shout out sa mga viewers natin ng mga taga Canlubang, Laguna. Dati-rati guys ay naalala natin nung dito pa tayo napasok sa may Red Right Philippines. Ay dito tayo malimit na daan. Ayan, itong way na to. Papuntang Red Right Canlubang, Carmel Ray, yan. Kaya itong lugar na ito ay pamilyar sa atin. At nung nakaraang araw ay galing tayo ng Tondo, Maynila. Nag-vlog tayo doon sa may isang barangay hall na naman sa Barangay Tres na nasa bangketa. At hindi lang pala nasa bangketa. Yung halos kalahati na ng kalsada ay kinain na ng barangay hall na itinayo. Kaya maraming mga nagrereklamo bakit yung daanan ng tao ay tinayuan. At napakahirap talagang ispilingin ng mga ugali ng ibang Pilipino. Lalo na yung mga nagpapatupad ng batas. Sumasablay. Biruin nyo naman guys, napakaraming mga barangay hall sa Maynila. Ang sa bangketa pinatayo na alam naman nilang labag sa batas. At kung iisipin nyo nga guys, yung bangketa, may nakaparada lang na motor ay may violation na. Dahil yung mga nadaan ay nahaharangan.
Ayan po guys ang magagandang lugar dito sa Canlubang sa may IMall. Ito po yung view dito sa malapit sa mall. At liliban tayo dito sa kabila para kuhanan naman natin doon sa bandang unahan. At iniwanan natin guys yung asawa ko sa loob ng mall doon sa kanyang office. At maya-maya ay babalikan natin siya sa loob ng mall. Shout out, shout out. Nagba-vlog, nagba-vlog. Ayan. At ito lang pala yung terminal ng papuntang Calamba. Terminal ng jeep. Yan, ito po yung terminal ng tricycle dito. Nasa lilim ng kahoy. At sayang nga lang, yung isang punong kahoy ay nabuwal. Yan, kung mapapansin ninyo mga kaisarugman, maraming mga sasakyan dito na dumadaan. Napakaraming tao na rin dito sa Canlubang, Laguna. At ito naman ay paaralan ng Don Bosco. Yan, Don Bosco College. Dito lamang yan sa Canlubang. Yan. Shout out, shout out. At yung iba naman guys, sa damuhan. Diyan sila nauupo oh.
Sarap dito sa lilim ng kahoy. Kahit matindi ang sikat ng araw, kapag andito ka sa ilalim ng puno, ay hindi mo ramdam yung sikat.
Papa, sa Jollibee na lang tayo kumain!
Probinsyang probinsya, mga kaisarog. Ayan guys, naipakita na natin yung paligid ng Canlubang sa IMall Mall. At try natin dito dumaan sa ilalim ng punong kahoy patagos pabalik sa entrance ng mall. Yan. Ayan guys, malapit na tayo sa pinaka main entrance ng IMall.
Yan guys, bali andito na tayo mga kaisarog. At hanggang dito na lang ang ating vlog. At yung mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, favor naman, paki-like at paki-subscribe para lagi kayong updated sa aking mga ina-upload na video. At salamat sa walang sawang pagsuporta at panunood sa aking YouTube channel. Thank you, thank you so much. I love you all. Bye-bye.